Hi mga kabe, good morning, good morning, good morning, good morning. Welcome to my vlog for today's video. Samahan niyo ako, tara game! Hi! Welcome back! At ito na nga, nakapag-vlog din tayo para may ma-upload tayo for today's video.
المحطة القادمة هي جيجيكو. The next station is Jibiko.
Ayan, nandito ako ngayon sa train. Ayan, nakikita nyo di ba? Ang ganda ng train. Super ganda and nice. And ang kapaligiran ng nadadaanan ng mga train. O, di ba? Ang ganda. Ganyan ang train na dinadaanan namin. Ayan, as you can see, hindi ko lang ano dito sa kabila. Ayan, di ba? Kamusta na nga pala kayo, guys? Nasa mabuti ba kayong kalagayan lahat? Dahil ako, eto, nagpapanggap lang na okay. Nagpapanggap lang ako na okay kahit hindi ako okay. Pero laban pa din. Laban pa tayo sa buhay kasi meron tayo mga obligasyon at habang nagigising tayo sa tuwing umaga, meaning may mission pa tayo sa mundong ibabaw na ito. Kaya galaw-galaw din para hindi tayo ma-stroke at para sa ating kinabukasan.
الأبواب تغلق. Doors closing.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Gumalaw na kayo. And thank you nga pala guys. Thank you, thank you, thank you sa lahat ng mga nakasubscribe and nakapag-follow na sa aking YouTube channel and sa aking Facebook page.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي المطار، مبنى رقم 1.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na walang sawang pagsuporta sa akin.
The final destination of this train is Center Point.
Ayan, nandito na tayo. Di ba? Ang ganda-ganda ng ano? Ayan, laban lang, laban, laban lang tayo sa buhay.
The next station is Airport Terminal 1.
Hanggat nakakatayo pa tayo, hanggat nakakagalaw pa tayo, laban lang tayo sa buhay. Kasi yun ang importante, kasi hindi tayo mabubuhay kung hindi tayo lalaban. O, di ba may train na dumaan? Ang bibilis ng mga train, di ba? So, hindi talaga tayo maaabutan ng traffic. Ayun, nasa na ba ako? Parang nasa Emirates na.
المحطة القادمة هي المطار، مبنى رقم 1.
Hindi ko alam kung nasaan na ako. Nasa Emirates na yata.
The next station is Airport Terminal 1.
Ah, nasa Airport Terminal 1 pa ako. So, malapit nyo na makita yung mga eroplano na pwede nating maipakita sa inyo. So, doon tayo sa, ano, dito tayo sa kabilang banda na to. Ayan. Ipapakita ko sa inyo ang mga eroplano na yung iba nasakyan ko na, pero most of, ano, ilang beses pa lang ako nakauwi. Siguro mga 4 times pa lang ako nakauwi since nandito ako sa Dubai. So, mostly na nasasakyan kong eroplano is Emirates. So, napakaganda ng Emirates, guys. Napakaganda ng eroplano ng Emirates kasi unlimited ang lapang and unlimited din ang inuman. Ganon. So, later papakita ko sa inyo ang
الأبواب تغلق.
Doors closing.
mga eroplano. Ayan. Ang ganda ng train, guys. As in, ang ganda. At saka, hindi nata-traffic. Walang traffic dito sa train. Pero minsan, yung nagkakaproblema, napapagitna kami.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي
Pero laban lang.
سنتر بوينت.
Yan, tingnan nyo ha, ang airport.
المحطة القادمة هي المطار، مبنى رقم 3.
Tingnan nyo ang mga eroplano. Pakita ko sa inyo.
The next station is Airport Terminal 3.
Ayan, nandito tayo sa airport na. Ayan, nakikita nyo ang mga eroplano. Ayan. O, diba ang ganda?
المحطة القادمة هي المطار، مبنى رقم 3.
Medyo maliit lang siya ang Terminal 1.
The next station is Airport Terminal 3.
Kasi nasa Terminal 3 na tayo. Ayan. O, di ba ang ganda ng kapaligiran? Ayun, nakita nyo pa yung isang train na doon na. Ayan.
الأبواب تغلق.
Doors closing.
Diba? Ang ganda ng lugar, ang ganda ng daanan ng train. Kaya, come to Dubai, Habibi. Magpunta kayo dito sa Dubai kasi napakaganda ng Dubai at napaka-safe ng lugar na to. As in, napaka-safe ng lugar na to. Basta wag lang kayong gagawa ng hindi ikasasama ng imahe ng Dubai.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي طيران الإمارات.
Kaya yan, nakikita nyo. Ito na yung Terminal 3 Airport.
The final destination of this train is Center Point.
Ayan. Ayan, tingnan nyo yung lugar, guys. Ang ganda, di ba?
The next station is Emirates.
Napakaganda ng lugar ng train ang dinadaanan namin. Ayan, yung Airport Terminal 3.
Ayan, di ba? So makikita nyo pa yung mga maglalakihang eroplano.
المحطة القادمة هي طيران الإمارات.
Ayun o, may eroplano doon.
The next station is Emirates.
And dito pa, walang eroplano nakatambay. Siguro nakalipad lahat. Nakalipad ba lahat ng eroplano? Ayan, tingnan nyo guys, di ba? Walang mga eroplano, nakalipad siguro lahat sila. Ayan ang aming Dubai na napakaganda. Hindi lang to guys ha, meron pa maraming magagandang spot dito sa Dubai. Pero as you can see, ito lang yung napapakita ko kasi ito lang yung mostly at araw-araw na nadadaanan ko sa tuwing papasok ako papunta ng work. Ayan.
المحطة القادمة هي سنتر بوينت.
Ayan yung mga building na dinadaanan ko.
The final destination of this train is Centre Point.
Ayan yung mga eroplano.
The next station is Centre Point.
Ayan. O, diba ang ganda? Ang ganda ng airport. Ang laki-laki ng Terminal 3, guys. Malaki ang Terminal 3. Pasensya na masyadong yugyug yung ano ko, magalaw yung camera ko. Kasi nasa kamay ko lang, hinahawakan ko lang yung cellphone ko. Ayan, nakikita niyo ang daming eroplanong nakaparking. Lalo na yung mga sasakyan, no? Ang daming sasakyan nakaparking. Nasaan yung mga eroplano? Nakatago yung mga eroplano. Ayun, nandun yung mga eroplano yung iba na nakaparking. Di ba maganda dito, di ba? Ang daming nadadaanan ng mga sasakyan, kaya talagang walang traffic. Ayun, tingnan yung mga eroplano nandoon, nakaparking. Ayan pa, nakaparking siya. Ayan guys, nakita nyo na mga kababe, halos lahat ng eroplano nakaparking, wala siguro silang ano, flight. Pero ang dami ng mga eroplano dito, Diyos ko. Maraming eroplano dito, siguro mga 1,000 mahigit ang eroplano dito.
رحلة القطار سوف تنتهي عند المحطة القادمة.
<laughs> Hindi ko lang alam actually ha.
على جميع الركاب مغادرة القطار في المحطة، والرجاء التأكد من أخذ جميع أغراضكم الشخصية.
Siguro naman no, hindi lang 10 yung eroplano dito. Sino ba nakakaalam kung ilang eroplano ang nandito?
Your attention, please.
So, basta pinakita ko lang sa inyo ang lugar.
This train terminates at the next station. All passengers must leave the train at the station.
Ang lugar na dinadaanan ko every day na routine.
Please take all your belongings with you when leaving the train.
Pwede na lang sa day off ko. Ayan. Nag-message na ang manliligaw ko.
Kaya ito, nasa pinaka-last na part na tayo ng metro station. So, mga 1 minute bababa na ako. And mag-aabang na naman ako ng bus papunta ng aking work. Ayan, labas-labas na tayo. Ayan, eh, may isa pang train dyan sa kabila. May isang train dyan sa kabila. So, lalabas na tayo.
الرجاء الانتباه، يصل القطار الآن إلى الرصيف رقم 5 خارج الخدمة. Your attention please. The train
Nandito na ako sa escalator. Escalator, ayan. Tingnan niyo yung escalator namin, ayan. So, after nito, lalabas ako and mag-aabang na naman ako ng bus papunta ng aking work. And ito yung gold card ko. Ito yung dahilan kung bakit lagi ako sa VIP na train. Ayan, magtatap tayo. Ayan, nakatap na ako, nakalabas na ako. And aakyat na naman ulit tayo sa panibagong, umakyat na naman ako sa panibagong escalator. Ayan, going to bus terminal. Papunta ako ng bus terminal at mag-aabang ako ng bus papunta ng aking work. Yan. Medyo magmadali na tayo ng konti kasi 12:03 dumarating ang bus. May bus timing kasi dito, guys. May mga bus timing dito. Ngayon, pag hindi ako nakahabol sa 12:03 na bus, is maghihintay na naman ako ng another 20 minutes. Yan, mukhang wala na. Mukhang nakaalis na naman yung bus. Mukhang naiwan na naman ako ng bus, mga kababe.
Check ko muna ang timing bus. Mukhang naiwan ako ng bus. Akala ko maaga pa. Late na ba? Wala na, F10. Dumaan na ba? O, 12. O, dumaan na nga. Dumaan na, F10 na lang ang 12:17. So, nakadaan na yung bus na dapat kong sasakyan. So, waiting ako for another time. Actually, may mga upuan naman dito. May mga bakante pa naman. Pero, dito ko mas feel umupo sa hagdan dahil solo ko lang at mag-isa lang ako. Ayan. See you guys. Magbablog ulit ako sa aking pagsakay ng bus. Kaya see you later. Bye!